Yang yang.
Unsa man?
Ito yung ko nabalitaan nimo nga imong uyab kuno naay gihimo nga malain. Nga di mao.
Oo, oo.
Hala ay, nya. Gusto nimo nga magsuri siya.
Gusto ko mga isang sorry nako. Kay dili man tumayo iyang gibuhat.
Ay, yang ay kinsa da imong uyab di ay?
John Lloyd Cruz.
Kinsa?
John, John Lloyd Cruz.
Janlon.
John Lloyd. Magsuri ka sa akin. Hindi hindi basta-basta yung ginawa mo.
Okay ka lang? Ba't ako magsusorry?
Kasalanan mo, hindi ka magsuri. Ang, ang tingin mo sa akin. Walang suri-suri. Hindi ka maghugas sa pinggan. Hindi ka magwalis sa bahay. Sige ka lang, palagi ka na lang sa bisyo mo. Walang hiyang tao yan. Sabi mo, magbago ka. Ngayon, masama na gyapon. Iniwan kita sa bahay. Kaya trabaho ako. Pagdating ko sa bahay, maraming hugaw. Anong klaseng, kla- klaseng tao ka? Wala kang, wakay trabaho. Ganyan lang obra mo. Sige, paduding-duding sa mga chick. Wala kang hiya. Sabi mo, bago ka na, kay wala kang obra, mag, ika na lang magtrabaho sa bahay. Ngayon, pagdating ko, hugaw nga, hugaw ang bahay mo.
Wala akong ginagawang kasalanan.
Walang kasalanan. Walang kasalanan na nga, hugaw mo ba? Kahit gwapo ka, galag gagalitan ka. Pero inaw, yung ginawa mo.
Gina, gina. Unsay ko nimo? Unsay ko nimo? Unsay ko nimo?
<laughs>
Kusga ba?
Huwag na namin daw. Ingon na buwag. <laughs> Wala kang hiya. Sabi mo, tanan obra, imo. Ngayon, so, tapula na di ini mo.
Siya may kasalanan. Siya mag-sorry.
Ako pa magsuri? Ha? Ay ko, kabuang eh. Suri-suri ni mo diya.
I will surrender you in your parents.
I will surrender your, your feeling.
Parents!
Spirit,
<laughs> I don't need you here.
I don't need your hair.
Ha?
I don't need your hair. Kahit gwapo ka, hindi ka kailangan. Layas ka dito sa bahay. Layas! Layas!
<laughs> Unya ko na makadungog nimo.
Sira buang. <laughs> Sabi ang buang.
<laughs> Alayang na nakadungog kapitbahay.
Hmm, abi na, buang ko. Wala sila kibaw nga. Surahin.
Ha?
Makakwarta ko.